Ngayong araw po, September 14, naka-schedule po ang official turnover po ng Manila International Airport o yung Ninoy Aquino International Airport o NAIA sa NNIC o New NAIA Infrastructure Corporation. Ayan. Sila po yung nanalo sa bidding para i-take over po nila ang operations at management po ng ating pangunahing airport. Simula nga ngayon po, ano, ang management at operation po ng airport po natin ay sasailalim po dito sa bagong kumpanya ng NNIC na pinangungunahan naman po yan ng kumpanyang San Miguel Corporation. Ang layunin po ng takeover na naging dulot po ito ng ginawang bidding ng isang pribadong kumpanya ay para po ayusin, paluwagin ang takbo po ng ating main airport sa Pilipinas. Mula po sa kasalukuyang kapasidad po nito, ano, disenyo po ito ay 35 million passengers per year. Palalakihin po ng NNIC ang capacity ng ating airport hanggang 62 million per year sa isang taon. At bibilisan din po ang galaw po ng mga eroplano hanggang 48 movements kada oras mula po sa kasalukuyang 40 movements lang. Ang kontrata po ng bagong kumpanya na po yan ay 15 taon, pero renewable yan for another 10 years. At umaasa po ang Pilipinas na sila po ay yung kaban ng bayan po ay tatanggap po ng 900 billion pesos mula po sa bayad nitong bagong operator. Pero hindi pa po natatapos ang takeover, ano, nung isang araw, nag-anunsyo na po yung general manager ng NNIC, si Angelito Alvarez, na balak daw po nilang baguhin ang assignment po ng terminal at mga eroplano. <laughs> Opo, medyo babalasahin daw po nila ang mga terminal po natin. Ito po ang kanilang nasa isip sa ngayon. Sa Terminal 1 po, ayan, papagamit po yan exclusive sa Philippine Airlines. Yung Terminal 2 po, ay ilalagay po dyan ang domestic flights po ng Philippine Airlines at Cebu Pacific. So domestic na lang po yan. Ang Terminal 3 naman po, lahat po ng international flights, international carriers, sila po ang gagamit nitong Terminal 3. At ang Terminal 4 naman po, ito po yung maliit na domestic airport po natin dati. Exclusive na rin po naman yan sa AirAsia.
Wala pa naman pong sinasabi kung kailan sisimulan ang bagong assignment. Pero siyempre inaasahan pong mangyayari po yan sa lalong madaling panahon, di ba? Parang nagmamadali po kasi itong bagong kumpanya. May pangamba naman po ang mga airline companies sa binabalak na bagong assignment ng terminals. Ang gustong mangyari ng mga airline companies ay dapat muna po magkaroon muna po ng masusing pag-aral at konsultasyon bago po ipatupad ang mga bagong assignment. Ay ang plano naman po kasi, ang balak po nila, gagawin daw po itong reassignment ay para po ma-optimize po ang gamit po ng mga runway po natin dyan. Ano, may dalawang runway po tayo, isang mahaba, isang maikli. Gusto nilang i-optimize po yan para dumami po ang galaw po ng eroplano kada oras, di ba? Ang target po nila ay 48 movements kada oras, ano, mula sa kasalukuyang 40 movements. Sabi ng Cebu Pacific, magkaroon muna daw po ng konsultasyon para po smooth ang paglilipat at wala pong abalang idudulot sa mga pasahero. Sa kanila daw pong karanasan sa Singapore, no, sa Changi Airport Terminal 4, extensive daw po ang naging usapan at inabot pa po ng isang taon bago po ginawa yung paglilipat. E pareho din po ang sentimento ng AirAsia Philippines. Ano? Kailangan daw maingat ang plano kasama ang time and motion study at sapat na panahon upang maiwasan po ang disruption, so abala. Yan po kanilang sinasabi. Suggestion naman po ng Korean Air, ano, na ngayon ay gumagamit po ng Terminal 1, ay payagan naman po silang mag-iwan ng ilang eroplano dyan po sa Terminal 1 para makaiwas po sa congestion doon sa kanilang bagong assignment. Lalo na po, karamihan po ng mga foreign carriers ay lumilipad po sila. Yung mga late night hours po ba, mga medyo hating gabi hanggang madaling araw po sila umaalis. Sabi po ng kanilang regional manager for the Philippines na si Byung Kun Lee, balansehin po yung distribution ng flights sa pagitan po ng Terminal 1 at Terminal 3. Ang Terminal 1 po ngayon ay ginagamit po ng 18 foreign carriers kasama po ang international flights po ng PAL. Ito po yung original terminal po natin. Ang Terminal 3 naman po sa ngayon ay ginagamit po ng 22 foreign carriers at ginagamit din pala itong international hub po ng Cebu Pacific at AirAsia.
Abay, kung lahat po yan eh, pagsasasamahin sa Terminal 3, medyo nangangamba po sila baka masyadong congested naman.
Nagsagawa ng inspeksyon si Transportation Secretary Jaime Bautista sa Ninoy Aquino International Airport ngayong araw. Ayon sa kalihim, ito ay may kaugnayan sa nakatakdang turnover ng NAIA sa pribadong sektor na San Miguel Corporation. Aniya, nais niyang makita ang sitwasyon ng NAIA ngayon at magiging pagbabago sa paliparan sa oras na maisaayos ito ng pribadong kumpanya. Tiniyak ni Secretary Bautista na patuloy ang pagtutok ng pamahalaan sa NAIA kahit na San Miguel Corporation na ang nagpapatakbo nito. Sa September 14, eksaktong alas 12:01 ng hating gabi, ay ibibigay na sa San Miguel Corporation ang operasyon ng Ninoy Aquino International Airport. Ako, si Jojo Sikat para sa DZRJ Radyo Bandido TV, kasama mo sa pagtatanggol sa demokrasya.
Nagbabalik po ang Good Trip, ang lingguhang biyahe po natin sa mundo ng travel, transportation, road safety at environment. Ano? Samahan po ninyo ako hanggang alas 9 po ng umaga dito po sa Pilipinas. Tuloy-tuloy po ating balitaan. Meron pa po tayong ibang balita tungkol po dito sa Ninoy Aquino International Airport. Eh, hindi rin po kagandahan itong balita na to dahil pinayagan na po ang bagong operator na magtaas po ng terminal fee kung saan tinatayang 11 bilyon ang karagdagang koleksyon na makukuha po ng bagong operator mula po dito sa bayad po ng pasahero, yung tinatawag na passenger service charges. Simula po sa isang taon, ano, tataas po ang bayad ng mga pasahero na dadaan po dito sa NAIA batay po sa Revised Administrative Order Number 1 Series of 2024 na inilabas po ng Manila International Airport Authority. Ayon po sa bagong administrative order, mananatili po yung passenger fee sa 550 pesos sa international at 200 pesos sa domestic. At mula po dyan sa bayad na yan, no, ang mapupunta po sa bagong operator ay 348 pesos para po sa international at 165 pesos mula po sa domestic. Pero pagdating po ng October 2025, next year, halos isang taon mula ngayon, itataas po ang kanilang fee at magiging 950 po sa international. Ano? 72% increase po yan. Sa 950 po yan. At ang domestic naman po ay magiging 390 o 95% po ang ini-increase niyan. Kasabay po niyan, siyempre, ang paglaki po ng parte po ng NNIC, no, bagong operator, ano, 705 pesos po sa international at 334 pesos po para sa domestic.
Noong 2023 po, ito isipin po ninyo, ang dumaan pong pasahero po sa NAIA ay 22.7 million na pasahero ang dumaan po dyan. 10.45 million po yan ay international at 12.3 naman po ay mga local o domestic. Eh, pwede niyo pong kwentahin po kung magkano po ang itataas po sa singil niyan o magkano po ang itataas sa koleksyon. Siyempre, habang dumarami po ang gumagamit po ng airport, lalo na ngayon, di ba? Lalaki rin po ang koleksyon ng ating bagong operator na NNIC. Hindi lang po nagtatapos po dyan dahil magkakaroon ulit po ng adjustment ng airport fee sa ika-7, ika-12 taon po ng kontrata. At kung matutuloy po yung 10 taon na extension, magkakaroon na naman ulit ng adjustment sa ika-17 taon at sa ika-22 taon po ng kontrata. So sa loob ng kontrata po nila, no, mula ngayon, 5 beses pong magtataas ang airport fee. Bukod pa riyan, meron pa pong balak niyang gawin. Magpapataw rin po ng panibagong take-off rate sa mga eroplano, ano, mula $794 to $1,794 sa international flight sa unang taon. Ganyan po, ano? At itataas po ang rates na yan kada 5 taon hanggang sa umabot po yan sa $1,268 hanggang $2,865 pagdating po ng 20 taon po ng kontrata. International po yan. Sa domestic din po, itataas din po ang bayad ng eroplano, ang take-off fee ang tawag nila, sa 15,417 hanggang 34,617 sa unang taon po yan. At itataas din po kada 5 taon hanggang umabot na po yan, ha? 55,290 sa 20th year po ng kanilang kontrata. Ba siyempre, salungat po dito ang grupong airportwatch.ph. Masyado pa raw pong maaga para itaas po mga airport fees. Sabi po ng kanilang spokesperson, ano, si Danilo Lorenzo de los Santos, paano magagawa ng San Miguel yung 170 billion na investment para i-rehabilitate ang NAIA, eh kung yung kanilang mga investment po sa Manila International Airport sa Bulacan na 735 billion at dyan po sa Metro MRT 7 o Metro Rail Transit 7 ay 125 billion, eh delayed po yung dalawang yan. So paano sila makakapag-invest sa ating airport rehabilitation?
Sabi rin po ng convenor ng InfraWatch Philippines, si Terry Ridon po, ano, mag-focus muna po yung bagong operator na NNIC sa pagsasaayos po ng serbisyo po sa mga terminal. <laughs> Ayusin muna po nila ang kanilang serbisyo dyan po sa NAIA. Halimbawa po, ayusin po nila yung cooling system na ilang beses na po bumabagsak at nagiging sauna po ang loob po ng airport. At paandar rin po yung mga walkalators para naman po sa convenience po ng mga biyahero. No? Walkalators, eh, hindi naman umaandar yung iba dyan. Pagtuunan din daw po nila yung mga land transport po sa pagitan po ng mga terminal at sa paligid po ng terminal. Aba, kung kayo po ay nagkamali ng terminal, wala hong koneksyon ang mga terminal po natin. Bahala po kayong lumipat sa tamang airport pag kayo po ay nagkamali. At sa ngayon po, wala pong direct transfer mula po sa airport papunta po sa LRT1 halimbawa o kaya sa MRT3, di ba? Para po idugtong yung airport sana natin sa mga mass transport hub katulad po ng ginagawa po sa ibang bansa. At nabalita rin po natin mga ilang linggo na po nakakaraan, may plano rin po itong bagong operator na mangolekta po ng mga bayad ng mga sasakyan na maghahatid po ng pasahero dyan sa airport kapag lalagpas po sila sa palugit na minuto. May bayad na po sila, hindi po pwedeng tumambay daw po dyan. So yan po ang mga bagong activities po. Eh, ngayong araw pa lang po ang official turnover, pero marami na pong malalaking balak itong bagong operator po ng Manila International Airport.